Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, mag-unbox tayo ngayon ng WJCoolman Hexa. So ito guys, standard ATX po yan. Wide body gaming chassis po to. Ayan, WJCoolman yung brand. So game, unbox na natin. Guys, oh, ganda oh. Harap pa lang oh. Ayan guys, oh, yan po yung impression, first impression natin. Sa harap, medyo kakaiba tong harap dahil tignan nyo na sa gilid yung ano, yung mga ports niya. May USB 3.0 dito, LED button. Tapos ito, hindi ko alam kung para saan to, no. Ito USB 2.0, dalawa. Headset, mic, 3.5 yan. Tapos ito yung power button niya sa gilid. Medyo kakaiba guys. Tapos ano siya, puti. Ito yung harap niya. Kung makikita nyo, parang spider yung harap na ganito, no. Up to 3 to eh. Up to tatlong pan na 120mm pwede dito. Dahil supported niya na rin yung mga standard ATX. So, pero mid tower pa rin po to, yung ganitong laki. Buksan natin guys para makita nyo na maayos yung ano, yung loob. Ito guys, medyo nakakatuwa to, no. Kita nyo yung tempered glass niya parang pinto. Kaya bubuksan mo, tapos pwede mong sara na nakaganyan lang. Tapos napansin ko may magnet siya dito. Ayun, may magnet siya. So pag sinara mong ganyan, medyo ano na siya, naka-magnetize na siya. Kapit na kagad siya. So hindi siya, imposible siyang bubukas kagad ng kusa. So ayan, kagandahan guys. Ito yung ano niya, yung parang tawag dito. Wala na siyang screw, hindi na kailangan ng screw. So yan guys, hanggang dito. Ayan, pwede siya nakaganyan. Tempered glass nga pala to guys. Tapos ayan yung mga cords niya.
Ayan, meron siyang 3.0. So, para sa ilaw sa harap. Dito yung power supply. Pwede siyang ano guys, shroud na power supply, yung mga mahaba. Mga 700 watts na mahaba. Tapos yun, lagayan ng HDD. Tapos dalawang pan dito, 120 mm, pwede dalawang pan. Tapos dito rin isa, 120 mm din hanggang 120 mm. Tapos apat na PCI slot. 1, 2, 3, 4. Ah, lima pala. Bali lima guys, pwede. Tingnan natin yung likod. Yun lang disadvantage no, di-screw pa yung likod niya. Ayan guys, yung likod niya oh. Dito kayo mag-organize ng cable sa likod. Lahat ng kable dito lahat. Medyo makapal yung allowance niya, no. Hindi katulad sa mga ibang case. Medyo pa ganun siya ng konti. So hindi kayo mahihirapan magsara nito. Ayan, dito yung lagayan ng SSD. Ito yan. Hard drive. Pwede dito. Pwede rin naman SSD. Dito rin. Or hard drive. Bali, tatlo lahat ng slot niya guys. Ayun. Ayun lang naman. Bali, tatlo dito. Apan. Yun lang guys. So ito na yung kabuuan ng WJCoolman Hexa. Ayan. Thank you guys. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba pang unboxing videos.